You've got my heart.
Ito po, afternoon na. Afternoon na ako nag-update kasi sa aming, ano to, day 17 in Ramadan. Day 17, Wednesday tayo ngayon. March 27 na po pala. March 27. Kanina hindi ako nag-update kasi talagang antok na antok ako. Yes, it's 27 B. Super antok, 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 antok talaga ako. Parang wala lang ako. Wala ako sa ulo. Wala ako sa ulo. Wala ako sa utak ko. Kasi naantok ako. Kaya nga. Tapos yung handa namin ngayon is ano lang. Yung kahapon na spaghetti, yung inano ko na, nilagay ko na dito para ready na yan. Nainit na yan. Tapos gumawa na ako automatically ng burger kasi late na siyang dumating eh. Late na siya. Busy din siya. Tumawag siya na late na daw siya. Late na siya. So okay lang. Ako, natulog na kagad. Kasi maaga, puyat. Puyat din siya sa trabaho niya. Tapos yung spaghetti na yun, una. Gagawa ko ng ano, sabanak. Frozen sabanak siya. Tara, try ko kung magugustuhan ba niya. Ito. Marunong ako nito eh. Yung parang hindi siya matawag na shorba, sabaw, hindi. May sabaw naman kami, dalawang sabaw namin. Kung pakunti-kunti nga lang, sabaw na Quaker at saka sabaw ng manok. So, importante ang sabaw sa fasting eh. Marami na. Tapos yung burger namin, tipid na. <clears throat> Ito lang talaga. Nakabalot na siya kasi ready na yan. Ganyan kasi ako eh. Para pagbaba nila, bukas-bukas na lang yan. Malamisan ako pagkatapos. Basta burger yan siya. Ay, grabe naman ang pagbalot nito. Yan. So, ready na yan sa kanilang tatlo. Kasi yung akin binukod ko na. Binukod ko na yung akin, syempre. Hindi na ako kukuha dun sa lamesa. At ito pa. Ito yung nga pala yung ano, sabaw ng manok na pinreezer ko. Para in case kung gagamitin, may mapagamitan niya. Kaya yun, yan yung isasabaw ko sa, ano bang sabanak sa English? Spinach. Yun. Tapos yun na, yun na yun. Yun lang kakainin namin. Tapos yung salad nila, hindi sila nagka-cut. Ganito lang. Oh. Kung trip niya, pero once in a blue moon lang yung makatrip ng salad. Ah. My God. Buo-buo yan. Kasi nginangat-ngat lang nila. Tapos may sweets naman kami nung kahapon. Yung saging, yung banana cake. Di wala na, marami ng pagkain. Hindi na kailangan pang bumili. At di na kailangan pa nang gagawa pa ng marami kasi kami lang. Masasayang din. So yun lang ang update ko sa 17 namin. Ewan ko, one day na lang bakasyon na. Pero parang feeling ko bukas hindi na papasok. So makakatagal-tagal gising. Kailangan. Sana all. Mamaya may gym kami. Hindi ako kasali. Sila lang. Nood-nood lang ako. Sige na, yan yung 17th day update ko. Konting-konti na lang. Makakatulog ng mga mata. Grabe, update ng mata ko. Parang may mga buhangin sa loob. Kagabi kasi ang grabe, ang tagal namin na uwi. Mag-aalauna na. Kung makakain pa yun sila, yung matatawag nilang sahur, hapunan kumbaga kasi na-change na siya eh. Wala na, naduling na ako. Kaya pa. Kaya pa. Day 17.
You've got my heart.
Hello guys! Guys, guys, guys tayo guys. Kagabi kasi, siya yung nagtanggal ng bombilya. Try natin ikabit. Tayo nang kakabit. Siya yung electrician sa gabi, ako yung electrician sa umaga. Kantahan lang natin to. <laughs> At tinangay ka na ng hangin. Palayo sa akin. Patay mo muna, Maria, ang ilaw. Switch off, baby. Kahibangan ko'y natapos din. Sanay na akong magulo ang mundo, maulan ang mundo ko. Sanay na akong malayo sa'yo. Ramadan Day 8. Oh. Ang larawan mong nakasabi. Peace! Woo! At tinangay ka na ng usok. Kala ko lang ito mga kabagtak. At may tuldok. Bismillah. Sa pagsubok, alam ko nang ang sobray may sukli. Nasa iyo'y napalapit. Kala ko'y langit. Bakit ang init? Ang nag-aakala. Akala ko'y langit. Bakit ang init? Meron lang ang pagsisisi. May umaga naman pagtapos ng gabi. Woo! My life is music. Akala ko'y langit. Bakit ang init? Woo! Sa may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Kailangan sang katulad ko. Ha? Katulad mo'y liwanag naman. At ako ang gamo-gamo. Nasa iyo'y napalapit. Woo! Kala ko'y langit. Bakit ang init? Ang nag-aakala. Sa pagtitiwala, akala ko'y langit. Bakit ang init? Woo! Open! Yay! <laughs> May liwanag na. At tinangay ka na ng hangin. Papalayo sa akin. Hindi ko na ipalitan yung isa. Kasi hindi naman siya nagbi-blink, blink, blink eh. Okay na siya eh. Okay na siya. Blink, blink, blink. Flash, flash, flash. Tinangay ka na ng hangin. Papalayo sa akin. <laughs>
You've got my heart.
Huh? Okay. Hello.
<laughs>
How are you?
How are you, Mango?
I'm fine. I'm fine, Gawa.
You're making gahwa?
No, you're the Gawa. <laughs>
Where?
Hey, what time in there? What time in there?
Now the time is 1 o'clock, 1:28.
1:28 in the afternoon, that.
Yeah. We're 1 hour apart.
Oh, it's... Oh, no. Okay. <laughs> I tell when Rimo call, hello, madam. Madam, <laughs> and then Rimo shout, no, it's me, Rim. <laughs>
<laughs>
Where is your mommy? Why you're using the phone of your mommy?
No, Remo wanted to call you. So my mom dialed you and then she let Remo call.
Okay. She said she's drinking apple juice.
When you, اسمعي اسمع When Remo comes back, good luck, 'cause she screamed at me and Mama more than like 50 times in 3 days.
Mm. <laughs>
No, but actually, she got a rainbow sponge, and then we didn't know if the meaning was good. So we took it from her, and we're like, we're not paying for this, and she started screaming at us in front of everyone.
What?
Yeah.
<laughs> Rimo, huh?
So when you come back, good luck.
Good luck for the scream.
Huh.
<laughs> I know, I was in your room.
What are you doing right now?
But I see the signal.
Oh, you're in my room.
Yeah, but the signal is very low there, so I go down. I go down so I can hear you good.
Yeah, I know, because I took the internet.
Yeah, but even in calling, but it's still very slow, so I go down.
Yeah.
Yalla.
Yalla, what?
What? Oh, Mafi.
Oh, we're about to go on the train. We're gonna go to Aachen.
Oh, now?
Yeah.
Oh my God.
Yesterday we went on the train and we went to Maastricht.
Why you don't take picture in the train there?
Yeah.
Train there is rare, you know?
I did. I did. Calm down. I did. I did.
Okay, good job. The train there is big, not like here.
My mom wants to call you.
<laughs> Okay.
Hi Maria, how are you?
Hello, madam. Fine, madam. Fine.
How are you?
<laughs> I miss you. I miss you too. All I miss.
Ah,
I when Rimo call, because it's your name. And then when I open, I said, hello, madam. <laughs> Re,
<laughs> he told me I want to call Maria. Call Maria now. I want to talk to Maria. She did you also.
oh. And then when I said, hello, madam, she said, no, it's me, Rim. <laughs>
<laughs> Okay, Maria. Yalla, see you.
See you, madam. See you. I will take.
Do you need anything?
No, no.
You want me to bring delivery or anything?
No, don't. No, no. I will tell, but no. I just finished the rice. <laughs> Yeah.
Okay. <laughs> Okay, dear. Yalla, take care.
Yeah, you take care also there. Bye-bye, madam.
Thank you. Thank you. Bye.
Bye-bye.
Nanawa. Ah, Independence, aray ko. Independence Day sad sa akong pagtrabaho karon. Happy Independence Day, Pilipinas. Taga-asa di ka, Maria? Taga-ambot. <laughs> Wala bitaw, mali akong kuan karon. Human ako sa silong nagwarawara, dire na sad ko. Kay kuan siya kanang bayad ni siya sa gibilin ko niya. Gibilin ko niya since sa atong 9 sa gabi. 9 9 o 9. 9 lagi kay 9 sa gabi sila ninggikan, 9 pud sa oras. 9 sa June, unsa na ta karon. So ako kabalo kung sa exact date na mobalik sila kanya to sila Holland. Secret sa ni sa kuha, ay ako na ni-upload later. Kanang na sila. <laughs> Oh. Basta ang nakabalo nga ako ra isa diri sa balay ang si Sugar nako, si Vanilla o si Hazel. Laka, puro sila pagkaon. <laughs> Si Hazel. <laughs> Si Hazel. O ang akong palangga. Siyempre, siya jud akong kaistorya pero hindi ka balo jud ikaw lagi sa diaga, mingaw lagi kay diaga. O pasensya na sa mga hubag mata ngay mga emotional damage, <laughs> emotional damage. Dili mo magpa-baby na wala lang. Dahil sige na kay magtrabaho na ko otro. Nag-post pa man ko for a break, nag-snack ako gamay. Dayon, balik na sa dayon. Kailangan ma-achieve ni dire for 2 days. Kay general ni siya, general clean. Gipangtangtang ako mga bintana nila mga kabagtak. Pasudlan ako mga <laughs> akyat bahay. Di, <laughs> uli akyat bahay dire, ay putol. Mga putol sila, mga kawatan sila, mga putol sila. Pero ang hadlok lang dire is, hayop sa laman. <laughs> Hindi ko, wala pa ako naglabay basura. Standby sa to siguro. Ang basura na ako, ipuno pa jud na ako daghan pero pag ako para dili ko everyday maglabay. So, wala pa man to siya. Kay gamay pa man ang basura niya. I-segregate pa nako itong mga dulaan sa akong alaga. Kung ang ilabay, dili pa ko maglabay kay ako pa na ipakita sa iya ha. So dili man baho ako mga basura kay wala man ko nagluto. Nag-init-init ako, nagluto. Padi nanawag sila kaganina. Magpa-deliver ba daw siya? Ko ay ko deliver deliver kay atong niagi. Asa to sila na maingon? Ito sa Egypt. Gideliveran ko, gikulbaan ko. Kay ngano kinsa man ni? Kinsa man ni di tawagan sa nako siya una, bahala dira. Kay along distance na to. Unsa man ni? Unsa man ni? Kinsa man ni? Ingon ni siya imo ng pagkaon. Giahan kulbaan ko gyud as in. Kay dili gani ko dili ko kana bitong mga kabagtak, aware gyud mo dapat. Kana bitong mag-ring inyong phone, kailangan naa gyud mo pangalan. Naa gyud mo pangalan kay ngano ambot ning mga kawatan. Kaliton lang og kanang scam bitaw imong account. Wala na may usa na imong load ana siya. So ako dili ko motubag. Dili ko motubag basta dili na nakgikan sa akong phone book walay pangalan. Iyang igsuon na nawag. Kay siya di ay giango ako number gihatag niya sa iyang manghod. Kay mabutay iyang manghod. Atong niagi pa. Wala na ko giabrihan. <laughs> Kay wala may pangalan ako. Wala may pangalan. Parehas kang Chinese national na nakuha niya. STC Pay niya na dekwat kay nag-utro na hinuon siya appearance dito sa bangko kay anong naikuan-kuan di ko ganahan na. Kay diri importante diri once mo na kay number dun eh. Isa ra gid na ilang number. Imong fingerprint gid ang kailangan na di ka pwede magdagan-dagan ng number diri. Namo tong dili jud ko motubag. Kaganina nanawag na yung siya sa man padadaan ka pagkaon ko ayaw. <laughs> Kabalo magluto. Ako na magluto.
No to. Sigya. Ako sa liguan ng bintana. Screen sa bintana. Okay na, nalabhan na to, natuyo na ang ilang kortina. Ang processing sa kortina nila diri simple ra ni siya. Dili ni pareha sa isa. Kung kwarto niya lisod kay to'y pangkabit-kabit. Kani kay dagkog mga buslot, nya human na limpyo na humot na kay siya. Oh. Di na makatulog <laughs> aray gipakatkat ang pigi. I-belt in pamanggud siya good, i-belt in. Inana ilang siya na kay siya kay adjust adjust niya. Di man siya kutob so di ara ta mag-adjust dayon buslot dara. Nice screw. Screw. Gilok akong ilong. <laughs> Kiat ay. Dayon para simple kay ana siya oh, itusok na daan. Nga itusok daan kay ang mga kamot nga mga pasmado mahulog ang screw. <laughs> Muna ni siya ang trabaho na ako. Wala ko gisuguan niya. Pero ako lang gibuhat. Para malingaw ko. Kay natulog naman akong palangga. Akong destinasyon, basta matapas siya na ako sa silong. Pero pag tulog na siya, nan ako sa taas. Kay ang taas, gidala man gud nilang pocket wifi so walay signal. Dare, mag-video ra ko. Dahil ni dito ra kutob sa hagdan ang ilang kuan signal. So ang akong buhaton is magpa-sounds na lang din ko nya video-video gamay para maka-update ko not just sa tao nga akong palangga ug update sad nako akong mga kabagtak. Nagunsa nako. Wala jud ko nagkuan. <laughs> Secret ra kay ko nga ako ra isa dere. Ay ara ni mga upload pag nabot na sila. Para, uy, kuro diso. Yes. Maski sa silingan ako, wala ko nagsaba. Pasensya na silingan. <laughs> Ano kay silingan? Ako silingan. Pero di ko magsaba. Di po ko ganahan manumbalay man. Pagkain ako gipanglabay ang mga basura sa bagay, dili man po mga baho ang mga basura kay mga karton-karton pa man to. So, okay ra, na belt na siya. Oh, na lock na yung screw. So, tama na siya. Perfectly na ang sa pikas na sa tamag. Tangtang og kurtina sa kwarto ni Rainbow para humot. Ana ra siya.